Nagdagdag na sila ng bakal. Ayan, kasi nakaano na doon sa kabila eh. Nakakulob na eh. Yun, may pader na sila sa lahat eh. Yun oh. Kinulong na nila yung mga poste ng hollow block doon sa kabila. Kagaya dito sa kabilang side na ito. Yan, nakulong na yun oh. May mga pader na sila doon sa kabila. Kaya andyan na nagdagdag. Ayan po, hindi nila basta-basta pa yan maiko-close. Kaya makikita pa natin. Kasi may emergency na kailangan nila may pasok pang materyales. Tulad yan, oh, di ba? Kaya hanggang muna niyan, last minute na yan, ano na yan. Eh guys, oh, tingnan mo sila maghalo block, oh. May ano sa kabilang side yung styrofoam yan. Yung gitna styrofoam. Yung styrofoam sa gitna, oh. Yan, oh. Yan yung mga bakal nila pang gitna. Diba? Yan na. Ito, di pa nila binubuhusan to eh. Ayan, oh. Dapat ito dito buhusan muna nila hanggat may dadaanan yung ano, yung pang ano sa halo. Yan, binababa na nila. Yun, dandahan lang yan.
Oh, very nice.
Ayan na, dandahan yan.
Oh, beautiful.
Uy, soya-soya bas. Ayan ang machine, oh.
Oh, the crane, yeah.
Oh, crane. Ayan ang crane nila, oh. Ayan na. Ayan mo, oh. Ayan mo, dandahan lang yan. Crane. Yan, diba? Yung hollow block nila hindi pa full. Kung pinul nila ang bakuran yan, ayan. Nababa na, oh. Nag-adjust pa ng isa. Yan. Dandahan lang. Dandahan lang sila. Ayan. Yan na. Ayan. Yan, buhay construction talaga. Yan din ang gagamitin nila pag nagpatong na sila ng ganyan din sa mga poste na nakikita natin. Diba? Yan din ang gagamitin nila. Yan din.
Oh, pang ano na yan, pang mahabaan long distance na yung crane nilang ginamit. Wala ata maliit. Kasi kung maliit lang, mamaya, hindi aabot. Pang malakasan na talaga yung crane nila. O, pang ilan ton na yan, oh. Diba? Paano na yan? Kasi ano pa niya kung lalapagan, di basta-basta, oh. Kasi yung hollow block na to, sagabal to eh. Kung wala sanang hollow block na yan, okay sana eh. Kasi naano lang niya, boss, yung pag nag-long distance siya, baka biglang tumaob yung crane niya. Kasi mabigat din yung bakal na yan, ilan yan. Diba? Kabiglang tumaob yung bumaba yung crane niya. Katutulak ng katutulak sa gitna. Hindi, delikado pa. Diba? Mahirap yun. Patong lang yung crane niya. Ganun po, kaya nag-aano yung driver, nag-iisip. Bakit daw malayo? Malayo na doon sa gitna. Saka siyempre, yan din ang isasampa nila sa gitna. Pag nagpatong na sila ng ganyan, yan din ang gagamitin. Hindi pwedeng ilayo. Ang gitna lang talaga yan. Dapat at saka doon lang dapat sa kabila eh. Nata mo, nalalayuan kasi, sabi nalalayuan na siya eh. Oo, yun oh. Kasi sasagad na siya sa taas eh. Sasagad na sa bubong. Pag nag-adjust pa siya, sasagad sa bubong pa. Oh, yun oh. Sagabal yung hollow block na to eh. Dapat i-clear nila yan muna bago ano, yung hollow block na yan. Ayan, pwede yon. Katulad dito, banda dito, may maluwag dito. Ito dapat. Kasi pag in-adjust pa yan sa gitna, mahaba pa yung nakapatong sa hollow block eh. Eh, mahihirapan, baka sasayad sa bubong, hindi pwede nakaganyan lang yan. Mag-a-adjust, magdadagdag siya ng haba habang papalayo na papalayo. Ganun lang yan po. O, diba? Subukan mo mag-adjust yan. Hindi pwedeng ganyan lang yan. A-adjust siya. A-adjust ng a-adjust. Sasayad sa bubong. Delikado pa yun. Pasira pa yung bubungan na yan. Laking problema yan. Damage yan. Nakapix kasi lahat yan. Yan lang pang problema niyan. O, dito po nila ilalagay sa kabilang side. Banda dito. Yan dito nila. Iuusog nila yan dito. Yan, i-clear nila. Ayan, dapat yan. Ayan, dapat. Dito sa area na to. Diba? Dapat inuna nila yung gamitin yung hollow block na yan para may paglagyan sila ng bakal.
Diba? Yan na, bababa na nila yan. O, naglipat sila ng hollow block na papatungan. Tingnan mo boss, yung mga boss ha. Tingnan mo yung patungan nila hollow block. Ganon katibay ang hollow block nila. Dadag-anan nila ng bakal na yan, hollow block. Ang hollow block ay sa atin, sa Pilipinas, kaya kayang ganyanan. Patungan ng ganyang kabigat na hollow block, di kaya mabasag. O, ayan o. Yan na o. Tanan po, a-adjust siya, a-adjust. O, di ba? Mayroon pa. Ayun. Ayan, papalo. Kasi, o, a-adjust siya eh. Dagdag. Ayan, dadag, ayan, bababa na siya. Bababa niya muna bago i-adjust. Di ba? Matibay yung hollow block nila eh, no? Pagpapatungan, hollow block lang. Ang bakal, hindi mayuyupi. Kasi bakit kamo nila gagawin kinakailangan sa ilalim, pero pagdakot nila mamaya, sila mahirapan. Kapag nakadikit lang sa patag yan eh, mahirapan sila pagdakot pag nga isasampanan nila. Doon na lang kasi mahaba pa talaga, mahirapan. Oh. Doon na nga lang nila pinalusot. Hindi na pwede talaga dito sa banda dito. Mahirap na eh. Di ba? Maliit yung area, masyado nang yun. Diyan na lang linapag nila. Ganun katibay ang hollow block boss oh. Ayun oh. Oh, baba. Ayan. Hindi pwedeng ilayo kasi sasayad sa bubong. Pahumaba ng humaba, problema pa yung ano. Kung sana kung mataas ang bubong na yan o walang bubong, madali lang. O, ayan na po, sasayad, bababa na yan. Nakakabilib yung hollow block. Tibay na pinagpatungan nila. Hollow block ang pinagpatungan, no? Matibay. Diba? O, bababa na yan. Ang tanong dyan, mamaya mahirapan sila sa pag nag-ano na sila. Kailangan tanggalin nila yan. Baba na. O. Yan na, oh, galing. O, yan na. Ayan, pak ng galing. Ang tibay ng hollow block.
Ano, ah. Nakahiga pa yung hollow block na yan, nakahiga pa. Oh, nakahiga pa yung hollow block na yan. Di ba? Hindi nakatayo. Ganon katibay.